At gusto ko i-share sa inyo mga ka-faith itong naging post ni Candace Owens sa kanyang Twitter. Recently, I made the decision to go home. There is, of course, so much more that went into this decision and that I plan to share in the future. But for now, praise be to God for His gentle but relentless guiding of my heart toward truth. So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. I do not fear. Christ is the King. Napakaganda ng sinabi dyan ni Candace Owens. Hello mga ka-faith! Welcome again sa ating vlog. My name is Brother Adrian Milag. Gusto kong pag-usapan natin at ito ay tungkol sa naging conversion ng kilalang commentarist na si Candace Owens sa CatholicFaith. Alam nyo, nung nabalitaan ko to ay sobrang natuwa talaga ako dahil nakikita natin ngayon, ang dami-dami ng mga big personalities sa entertainment, they are now embracing the CatholicFaith in their life. Today, gusto ko i-share sa inyo itong naging conversion ni Candace Owens. Na I'm sure baka kilala nyo din to, si Candace Owens, at baka nabalitaan nyo na rin itong naging kanyang conversion. Kilalanin natin sino nga ba si Candace Owens. Si Candace Owens ay isang kilalang personality sa media, lalo na sa mga usapang conservative bago siya naging Katoliko. Siya ay naging boses ng mga conservative sa Amerika. Madalas talaga may pinupuri siya at may mga criticism. Siyempre, marami naman talaga hindi nag-a-agree sa kanya. Pero mas marami siyempre yung talagang sumusuporta sa kanya. Nagsimula siyang sumikat noong 2016 dahil sa kanyang pagtuligsa sa mainstream political narratives at sa kanyang suporta kay Donald Trump noong eleksyon ng 2020. Alam nyo, si Candace Owens ay isang Reformed Evangelical Protestant. Palagi siyang nasa media, nasa mga TV network dahil sa kanyang mga opinion na palaging hinihingi sa kanya ng mga tao, ng mga media. Ang kanyang naging journey ay kasama ang pagtatatag ng Blexit. Ang Blexit ay para to sa mga Black Americans. Ang goal nito is para iwan daw ang Democratic Party. So, at ang kanyang Naging masigasig na pakikilahok sa mga debate tungkol sa mga isyung panlipunan at mga politics, at ang kanyang naging journey of yung mga pagbabago, naging conversion niya, ay nagsimula to sa naging problema at naging crisis niya, naging personal problem niya, yung naging public controversy niya, at kabilang dito yung pag-alis niya, yung pag-iwan niya sa Daily Wire at mga controversy sa kanyang mga naging mga pahayag. Alam naman natin ngayon sa media, di ba? Minsan kinukote ka dyan out of context or binibigyan ng maling interpretasyon yung mga sinasabi natin. Kaya bilang isang public figure ay hindi talaga madali yan at talagang dapat ihanda mo yung sarili mo sa mga criticism, mga bashing. Iba-iba kasi ang opinion ng mga tao. Biruin mo sa mga milyon or bilyon na manonood sa'yo, sa mga taong yan, iba't iba ang opinion niyan sa'yo. Iba-iba yan. Diba? Sa dami ng nakakapakinig sa'yo, at yung iba dyan talaga may mga strong will yan para magbigay ng kanilang opinion din. Alam nyo, yung naging daan ni Candace Owens patungo sa CatholicFaith ay malaki ang naiambag ng kanyang asawa na si George Farmer. Isa siyang British activist at convert din sa CatholicFaith. So, ang nangyari, ang kanilang mga diskusyon tungkol sa spirituality at mga naging kanilang mga karanasan, di ba? Tulad ng pagdalo nila sa misa, sobra talaga naging malaking impact nito kay Candace Owens. Yun nga, inihayag ni Candace Owens sa publiko yung naging malalim niyang interes sa CatholicFaith pagkatapos ng isang theological debate sa kanyang podcast. Ang debate talaga pag ginawa to in a formal way, educational yung gagawin nila, hindi yung bitterness, hindi yung pag-aaway, hindi sigawan. Talaga naman meron niyang magandang fruits. Ayun naging epekto nito kay Candace Owens. At sa kanyang pag-announce ng kanyang interest sa CatholicFaith, tinawag niya itong desisyon na umuwi na siya. I'm home now. At pinasalamatan niya ang Diyos sa paggabay sa kanyang puso patungo sa katotohanan. At gusto ko i-share sa inyo mga ka-faith itong naging post ni Candace Owens sa kanyang Twitter. Recently, I made the decision to go home. There is, of course, so much more that went into this decision and that I plan to share in the future. But for now, praise be to God for His gentle but relentless guiding of my heart toward truth. So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you.
and help you. I will uphold you with my righteous right hand. I do not fear. Christ is the King. Napakaganda ng sinabi dyan ni Candace Owens na after ng kanyang baptism sa Catholic Church at isa na siyang ganap na Katoliko. At I'm sure magkakaroon ng malaking impact to sa kanyang mga listeners, followers sa naging conversion ni Candace Owens. Naniniwala ko na siya ay gagamitin ng Diyos na maging boses sa mainstream media. Nakikita natin ang movement ng Holy Spirit ngayon by touching this influential figure in media, in entertainment. Kasi 'di ba sa panahon ngayon, nangyayari ngayon sa social media, isa talaga tong spiritual battle, isa tong labanan ng mga maling balita, mga maling influence, at nakikita naman natin na ito ay nakakakorrupt talaga ng morality, especially ng mga kabataan ngayon. Kaya napaka-crucial at napakahalaga ng naging conversion na ito ni Candace Owens na I'm sure na marami siyang ma-influence din ng mga kabataan pabalik sa Diyos. Alam niyo mga ka-faith, wala talaga imposible sa Diyos eh. Kahit na iniisip mo na may kakilala ka na parang imposible yan na magbago, di ba, na makilala ang Diyos, araw-araw mura na lang ng mura yan, negative, toxic kausap, chismosa, chismoso, masama ugali, di ba? Ikaw rin naman, ako rin naman, may mga ganyang pagkakataon at season sa buhay natin. And up to this day, pero ang Diyos, He is so patient with us. Ang Diyos hindi yan magigive up sa atin. Hindi niya tayo bibitawan until makabalik tayo sa kanyang bahay. Di ba kaya ang ganda ni sinabi ni Candace Owens na I'm home. Nakauwi na siya. Ikaw, katulad na nangyari kay Candace Owens, tiyatawag ka din ba ng Diyos sa kanyang bahay? Baka pinapauwi ka na rin ng Diyos. Masyado ka nang naging comfortable sa buhay na yan, sa buhay na kasalanan, sa buhay na walang purpose, sa buhay na wala namang patutunguhan, na sinisira mo lang ang sarili mo, or sa buhay ng emptiness at kadiliman. And God is calling you now to go back home like the prodigal son. Your prodigal father are waiting for you. Hinihintay ka ng Diyos ngayon na bumalik ka na sa kanyang bahay. God is waiting for your embrace. Kahit ano pang nagawa mong kasalanan, kayang-kaya yang patawarin ng Diyos. Walang kasalanan ang hindi kayang patawarin ng Diyos at walang kasalanan o kadiliman or kasamaan ang kayang talunin ang pagmamahal ng Diyos. At mga ka-faith, sama-sama po nating ipagdasal si Candace Owens sa kanyang journey sa CatholicFaith. Hindi naman madali ang journey na yan. Hindi naman porket naging Catholic na siya, hindi na siya dadaan sa mga questioning about her faith or mga pagsubok, crisis, trials, mga struggle ba? I mean, dyan pa lang yan magsisimula, and through our prayers, collective prayers, ay matutulungan natin ang mga converts na katulad ni Candace Owens magpatuloy sa kanyang journey sa CatholicFaith. Siyempre, we are one body of Christ and we continue to pray for one another. At I hope, mga ka-faith, na sobra kang na-inspire dito sa naging conversion ni Candace Owens, etong transformation na nangyari sa kanya. At naniniwala ako na everyday ang conversion din natin sa CatholicFaith ay araw-araw, di ba? Na patuloy nating kilalanin at palalimin ang ating pagmamahal sa Diyos at sa ating pananampalataya. At syempre, sa tulong ng ating mahal na ina. Kaya huwag mong kakalimutan na magdasal ng rosaryo araw-araw. So I hope, mga ka-faith, nakatulong itong mga information na to, itong vlog na to. Make sure na i-share mo to sa iyong mga friends and relatives. So maraming maraming salamat. God bless you more abundantly.